Pura Luka Vega, walong L G Us na ang nagdeklarang persona non grata ang drag queen na ito. Si Pura Luka Vega ay isang drag queen na madalas ang in-impersonate niya ay si Jesus Christ. Pero this time, hindi na natuwa ang karamihan ng mga tao sa impersonation niya. Nangyari ito sa isang kasiyahan na kung saan nag-ayos at nagdamit si Pura na parang si Poong Nazareno. Alam natin, lalong-lalo na para sa mga Katoliko, kung gaano kalaki ang paggalang ng mga Katoliko sa Poong Nazareno. At hindi lang yon, sa kasiyahan din yon, hindi lang yung pananamit at pag-ayos niya katulad ng Poong Nazareno, kung hindi, inawit din nila sa kasiyahan na yon ang Ama Namin or yung The Lord's Prayer. Para sa mga Kristiyano, itong dasal na ito ay napakabanal dahil ito ang isang dasal na itinuro mismo ni Hesu Kristo mismo sa mga Kristiyano. Ang kinasama nito, yung version ng Ama Namin sa kasiyahan nila ay ibang klase. Ginawa nila itong rock version na kung saan kitang-kita doon sa video na nagsisigawan at nagkakantahan yung mga nandoon. Kung ikaw ay isang Kristiyano, sa akin bilang isang Katoliko, paglalapastangan ang nakita ko doon. Oo, meron tayong tinatawag na freedom of expression, pero may limitasyon din po ito. Hindi lahat ng pwedeng gawin natin ay sasabihin natin sakop ito ng freedom of expression. Lalong-lalo na kung ito ay nakakasakit ng religious beliefs ng karamihan ng mga tao. Especially sa Pilipinas na kung saan alam natin majority ng population ng Pilipinas ay mga Kristiyano. Hindi rin niya pwedeng sabihin na yung ginawa niya ay isang form of art. Ang art hindi nakakabastos at hindi nakakainsulto, lalong-lalo na sa mga relihiyosong paniniwala natin. Ayon kay Pura, sabi niya, hindi daw siya kilala ng mga tao pero hinuhusgahan na daw siya. May nabasa ako, tama yung sinabi ng isang comedian, na hindi na natin dapat nakilalanin kung sino pa siya dahil ang hinuhusgahan natin ay yung action niya. Katulad din ito ng isang husgado, kapag ka nagbibigay sila ng hatol, hindi naman nila kinakailangan pa na kilalanin ng personal kung sino yung akusado. Nagbibigay sila ng hatol base sa mga ebidensya at ginawa ng akusado. Kaya wag nang magpalusot si Pura, aminin na lang niya yung mali niya. Kasi dito sa mga ginagawa niya, lalo na yung pag-impersonate niya kay Jesus Christ, I don't think it's for art's sake. I think it's for clout's sake. Gusto niyang magpasikat, gusto niyang sumikat, yun yun. Hindi yun dahil iba yung style ng art niya, iba yung creativity niya. Hindi po yun ang tingin ko. Ang tingin ko doon, nagpapapansin siya. Nagpapapansin in a wrong way. Hindi kasi ito question tungkol sa gender niya or sa pagiging drag queen niya. Ang kino-question dito ng mga tao at hinuhusga ng mga tao dito ay yung form ng art na sinasabi niya. Alam niyo dito sa Dubai, sa buong United Arab Emirates, kapag ka meron kang binabalahura o nilalapastangan anumang relihiyon, hindi lang Islam, kahit anong relihiyon, mapapost man yan or mapa-video man yan, nako, napakabigat ng parusa dito. Ang laki ng penalty at makukulong ka ng matagal. Ganon ang parusa dito. Pasalamat siya, nasa Pilipinas siya, persona non grata lang ang ipinataw sa kanya.
Itong persona non grata, hindi naman to ibig sabihin na hindi niya na pwedeng dalawin or hindi na siya pwedeng pumunta dun sa mga lugar na kung saan dineklara siyang persona non grata. Ibig sabihin nitong persona non grata, hindi siya welcome sa mga lugar na ito. So kung dadalaw man siya or mamamasyal siya sa mga lugar na ito, makapal na lang talaga ang mukha niya. Pasalamat talaga siya, hindi niya ito ginawa sa bansang may mabibigat na parusa sa mga ganitong klaseng paglalapastangan sa religious belief. Kahit nga si Pastor Apollo Quiboloy hindi rin nagustuhan yung ginawa ni Pura. Eto, panoorin natin kung ano ang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy tungkol kay Pura.
Ginaya niya si Jesus Christ patapos binago niya yung Lord's Prayer. So, dalawa ang masasabi ko dito. Kung ginagaya niya ang persona ni Jesus Christ, dapat ipako natin siya. Pangalawa, uh, kamukha siya ni Judas, kaya kailangan magbigti na rin siya.
Ngayon, kung sinasabi ni Pura, naintindihin din siya dapat dahil isa yung form of art or isa yung expression niya ng kanyang creativity. Dapat, bago niya ginagawa yung mga ganon, iniintindi din niya kung meron ba siyang matatapakan at may insulto. Hindi pwedeng tayo lang dapat umintindi sa kanya. Intindihin din niya yung mga nakakapanood ng mga ginagawa niya. Hindi lang din kasi ito ang isang beses na kung saan ay ini-impersonate niya si Jesus Christ. Maraming beses niya na itong ginagawa. Meron pa nga siyang ginawa na kung saan nag-impersonate siya at may kasama pa itong ostya. So anong gusto niyang palabasin sa mga ginagawa niya? Sinasabi rin kasi niya na ginagawa niya ito dahil sa mga oppressions, lalong-lalo na sa grupo nilang L G B T Q. Huwag siyang magtago sa grupo ng L G B T Q dahil ang grupong ito hindi naman katulad niya. Siya lang yung may ginagawang ganito na lumalapastangan kay Jesus Christ. Huwag na niyang ipagtanggol pa ang sarili niya dahil kahit saan ko titingnan yung ginawa niya, walang tama sa ginawa niya. And this is all for now, mga kaibigan. Lagi nating isapuso na dapat nirerespeto natin ang anumang religious belief nino man. Magkakaiba-iba man tayo ng mga relihiyon, wala tayong karapatan na balahurain ang mga taong hindi kapareho ng pinaniniwalaan natin. Peaceful Wednesday sa inyong lahat, and sana matauhan na si Pura at ibahin na lang niya ang mga ini-impersonate niya. Once again, ingat po kayo lagi and God bless.